Ang tawag sa puno na yan ay di ko alam.
Ano kasi, pwede ko mag-picture dun.
Kaya nga oh, sa may puno na. Sige, picturean. Picturean mo dyan kami, be.
Punta na, dali.
O, teka lang.
Kayo naman ang i-model ko ngayon.
Sige. Nag-video ka?
Hmm.
Wow. Kami yung model dyan.
Hmm, dali na.
Sige.
Katate. Oh, ikaw naman.
Solo mo na siya. Oh.
Iwan mo yung dala.
Kami mga sabit-sabit.
Okay, isa pa? Wala na ibang ano, posisyon.
Wala na ibang posisyon.
Hindi niyo ba maiwan yung ano, puno?
Wala na ibang posisyon?
Oh.
Hmm.
Okay. Okay, ako naman.
Okay ba? Bayabas sana to.
Parang, hindi ba?
Kung bayabas ito, naku po, ang dami na tong bunga. Walang bayabas. Yung puno ba? Parang bayabas.
Oh, laging bagsak.
Ano? Ikaw lang.
Ako naman. Pero hindi ako model.
Magsu- Wala akong solo.
Oo nga.
<laughs> Picture picture sa puno. Sarap ng hangin dito. Ayan, ang sarap ng hangin, guys.
Hindi, pag mag...
<laughs> Da- na, nakaano sa'yo, be?
Naging model na.
Sabi mo kan, ako naman.
Ay, gano'n, wala kang solo. Natago yung <laughs>
Tinatago yung bilbil.
Okay, isa pa ha.
Huwag mo nang damihan masyado.
Okay. O, tama na.
<laughs>
Sabihin nila, parang walang puno sa Pilipinas. Oo nga, parang walang puno. Tara.
Iba naman itong puno na to eh.
May ganyan din sa atin na, kaya lang hindi natin mahanap. Tara na. Doon na tayo. Pupunta tayo dun sa may ano, dun sa pinakita natin.
Bumaba ka na?
Naalala ko si Jennifer, kasama natin yun.
Kawawa naman to. <laughs>
Ang dami natin noon, di ba?
Lima tayo.
Ah.
Oo. Ang dami natin picture dun.
Dito, diretso na tayo doon.
Hmm. Ang dami natin picture nun yun.
Ang aming ang aming vlog ngayon ay tungkol sa mga puno at sa mga bato.
Nakapinas tayo.